Oo nga, nagpapakita yung ganun, no? Pero hindi naman ako natatakot. Ako may kwento ako multo. O sino hindi matatakot? O yan, ha? Walang matatakot ha. Ako meron din akong kwentong multo. Kasi kagabi, kagabi nga ata yun. Naglalakad ako tapos may nasitsit sa akin. Tapos paglingon ko may matandang babae. Tumakbo ako na mabilis. Pero hindi naman ako natatakot. Kasi tinatawag ako ni nanay eh. Susuntukin ko dapat siya kung hindi lang ako tinawag ni nanay eh. Tapang ko na. Hmm. Nakita ko na multo. Kasi bukas yung third eye ko eh. Ito oh. Kita mo. Bukas na oh. Ayun nga oh, may nakikita akong duwende. Ayun oh. Nakikita mo din? Ano ang kulay ng duwende? Green? Color blue kaya? Baka fake yung mata mo. Ah, alam ko na. Malabo na yung third eye mo, ano? Ayun, no. Nakikita ko nga eh. Umuwi ka na. Ay, pinauwi ko na. Binigyan ka na nga namin ng pagkain eh. Ikaw pa nagagalit. Kung nainggit ka lang, mas marami kasi sa amin eh. Pagka ikaw naman meron, di ka naman namimigay eh. Wala naman kami naririnig eh. May sinabi ba kami? Hmm. Ikaw nga dyan eh, patay gutom eh. Oo. Sinabi mo sa akin kanina yun eh. Bago pag sinasabi sa'yo, magagalit ka. Hmm. Ikaw nga kinakain mo yung ano eh, pagkain ng aso nyo eh. Nakita kaya namin? Hmm. Hayop ka. May araw ka rin. Mabubulok ka sa impyerno. Hindi ako sama. Ikaw lang. Hmm. Kaboto na ako. Ay, bata nga pala ako. Hmm. Kaboto na ako, daig kita. Ikaw nga, hindi ka nakakaboto eh. Kasi may tae ka sa puwet. Hmm. Bakit? Ako na lang lagi nangunguna eh.
Sige na, mauna ka na.
Ang ganda ng bayo.
Kapag kumanta ka, susunod kami.
Pag malaking binigay dito sa akin yung twenty dito.
Dali, mauna ka na.
Bahala kayo dyan. Mm. Tara na, dito na kayo. Dali na. One, two, three, go.
Sa may
Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas sa mawalhati. Ang pag-ibig na siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagparito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo, kami namamasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po! Namamasko po!
Wala kayo, no? Kayo, ayoko na dito.
Tao, Praot!
Wala akong hati dyan, ha? Hindi ako
Thank you. Thank you. Ang babarat ninyo, thank you.
Bahala ka. May pagkain ka lang dyan eh, kaya ayaw mo lumabas eh. Na, mamaya maglalaro kami ni Carlo. Sama ka kaya sa amin? Gusto mo tawagin ko si Carlo? Carlo, tara dito sa loob! Bawal ba ako tawagin? Hindi ko sasabihin na may pagkain ka, basta bibigyan mo ako. Carlo, antayin mo na lang pala ako dyan sa labas. Pupunta tayo dyan mamaya. Buksan na natin to. Hindi natin bibigyan si Carlo. Sabi mo ha. Ang bango. Ay, nakatikim na pala ako ng ganito. Na nakakain na ako ng ganito nung bata pa ako eh. Baby pa nga ata ako eh. Pag nanghingi si Carlo sa'yo, bibigyan mo. Bigyan natin siya, no? Sarap kaya nito. Ubusin na kaya natin to. Baka makahingi pa si Carla eh. Mm. Sarap. Tama naman sa akin yun. Ikaw naman. Mm. Ikaw naman. Ako ulit? Sige. Hindi lang sa akin. Hindi ka na magduduyan? Bakit? Nagaganto rin kami dati eh. Ganito. Nakasakay na ako ng ganito dati eh. Hindi, tinatry ko lang. Hindi ka nagagamit ito? Ako naman. Sabi mo yan, no? Paano ba ito? Mahulog ako? Hmm, dito pala ito eh. Mm. Wow. Hmm, mahulog ako. Bakit ako mahulog? <laughs> Hindi ko maayos. Totoo yun, mahuhulog ako. Sa labas na lang kaya natin to kainin. Baka dumating yung mama mo dito eh. Nakita ko dyan kanina eh. Bubuksan ko na? Sige, sabi mo yan ah.
Hindi, pa-check ako kung napatay ko yung kalan.
Di naglalaro tayo nito eh, no?
Okay na, sarado ba? Sige, alis na ako ha.
Ano? Oh. Ako magbubukas nito. Pag nabuksan ko na.
Carla, anak, huwag kayo aalis dito ha.
Ganito. Tingnan mo to, oh. Tingnan mo.
Antayin na ako, huwag na kayong lumabas. Dito na lang kayo.
Sa labas na lang kasi tayo.
Sarap nito, oh. Ito sa'yo, oh.
Carlo, pag hinanap ako na Timinda, sabihin mo ay umalis lang ako ha.
Oh, kainin mo nga.
Babalik ako saglit. Huwag na kayo magkakalat dyan, sinasabi ko na sa inyo. Inday!
Galing, no? Kunwari to.
Sabihin mo pa sa akin pag umalis to ha. Inday, yung pambayad pala ng tubig na andyan ba sa lamesa? Tingnan mo nga. Baka makalimutan mo na naman yan ha.
Ang galing, no?
Mapuputulan tayo niyan, sinasabi ko sa'yo. Kayong dalawa, Carlo, matulog ka na ha. Sinasabi ko. Arvie, umuwi ka muna sa inyo.
Tatago ko muna to sa lagayan ko.
Saan ka galing?
Pa?
Arvie, umagang-umaga, saan ka galing?
Dito lang ako sa labas na eh. Hindi niyo ako naririnig.
Sige, simulan mo ako. Sinasabi ko sa'yo.
Andito lang ako eh.
Saan galing yan?
Ito? Binigay sa akin ng kalaro ko.
Sinasabi ko sa'yo, hindi ka na nahiyahiya dyan.
Eh, binigay niya sa akin eh. Hindi ko alam bakit. Hindi naman ako nanghihingi eh.
Ako, tigil-tigilan mo, ibalik mo yan. Bilisan mo!
Bakit?
Mo ko mabakit-bakit.
Eh, binigay niya sa akin eh.
Kahit na, ibalik mo yan. Tatamaan ka talaga sa akin.
Na di ba bawal tumanggi sa grasya, sabi mo?
Iba yon. Ibang usapan yon. Kapag grasya talaga, hindi talaga tinatanggihan.
Oo. Eh, ba't kayo natanggi?
Huwag kang pilosopo dyan.
Eh, binigay naman niya sa akin to eh. Best friend kami kaya?
Bebest friendin kita, makikita mo. Nakiagaw ka pa ng pagkain doon eh. Kadami-dami pagkain dito.
Na di ba pag binibigay...
Sumasagot ka pa, sinasabi ko sing. Ibalik mo yan doon.
Na di ba pag nagchichismis naman sa inyo sa Ate Minda, tinatanggap nyo?
Ako'y huwag mong madamay-damay sa usapan, sinasabi ko sa'yo.
Hmm, kahit nga hindi sigurado, tinatanggap niyo eh.
Pumarito ka, nanggigigil ako sa'yo, sinasabi sa'yo, huwag ka lalabas ng bahay.
Magkano binebenta mo to? Piso? Ang mahal. Sa tindahan, piso lang din to eh. Dapat mas mura dito sa'yo. Pag mas mura yan, bibili ako sa'yo. Ganito. Ano ba to? Ay, alam ko na to. Yung ano to eh. Nougat. Nougat ba? Nougat. Eh, ano, ah, oo nga, alam ko na to oh. Ay, wala. Tunaw na pala to. Baka binebenta mo pa to. Tunaw na pala eh. Ano ba tong iba? Ito ano to? Mikmik. Ah, nakatikim na ako ng ganito eh. Todohin ka sa akin ng ganito dati, no? Mm. Binigyan kita nito dati. Natatandaan mo? Hindi. Hindi mo natandaan? Ito. Ay, alam ko na to. Todo bili ako ng ganito dati sa palengke. Sarado pa. Buksan mo para makapagbenta ka. Oo. Diba? Sarap to eh. Buena mano ako. Sa akin to. Magkano to? Limang piso? Mahal? Sayang. Five pesos.
Parang hindi matamis. Ulit. O yan na, saksak mo sa baga mo. Saksak mo todo-todo. Todo damot ka. Dati naman todo hingi ka sa akin eh. Mm. Tatanggi, dati binigyan kita ng Wala po.
Oy, oy, oy. Ano yan? Umalis kayo dyan, huwag kayo mag-away dyan.
Oh, dati binigyan kita ng sampalok tsaka chocolate. Mm, tatanggi.
O, anong ginagawa niyo dyan?
Kala mo ha. Wala po.
Umalis kayo dyan ha. Iingay nyo.
Huwag na nga natin ito sali sa laro natin. Huwag ka na sasali sa amin ha. Hmm. Kala mo, di naman ako naiinggit dyan. Isang piraso lang yun, kala mo naman eh. Mm. Mm. Bango. Hindi ako naiinggit.
Hoy, huwag kayo maingay dyan. Doon kayo maglaro sa kabila, huwag dito.
Hindi mo talaga ako bibigyan? O di wag, huwag ka sasali sa amin, no?
Hoy.
Umalis ka na dito.
Hoy, umalis kayo dyan, papapulis ko kayo. Hoy, umalis kayo dyan. Hoy, kanino ka anak?